Si Vladimir Putin ay gumagamit na ng body double dahil takot umano itong mapatay ng kanyang mga military officials. Nangangamba ang Russian leader na baka patayin siya matapos niyang sibakin ang kanyang mga senior military generals dahil sa kabiguan ng mga ito na talunin ang Ukraine. Nakikita ng mga eksperto na si Vladimir Putin ay parang napapraning na dahil takot umano ito na magsagawa ng kudeta ang kanyang mga opisyal matapos niyang tanggalin sa pwesto ang walong senior Russian generals. Pinaniniwalaan ng kanyang body double ang dumadalo ngayon sa mga pagpupulong sa Kremlin at ginagamit din ito bilang isang decoy kapag si Vladimir Putin ay naglalakbay sa mga lugar, ayon sa mga ulat. Ang ka-lookalike ay pinaniniwalaang nakatira sa isang presidential complex sa Moscow at patuloy din itong nakakatanggap ng mga pagsasanay upang gayahin ang kilos ni Putin at mapahusay ang kanyang pagpapanggap bilang isang pangulo ng Russia. Sinabi naman ng isang intelligence source sa Daily Star noong mga nakaraang araw na alam umano nila na si Vladimir Putin ay napapraning na tungkol sa kanyang seguridad at ang hakbang na ito ay nagpapakita lamang kung gaano kaseryoso ang kanyang team tungkol sa banta sa kanyang buhay. Sinabi sa kanilang report na sinisiguro ng kanyang close protection team na ang kanyang pagkain ay na-check at wala rin umanong nakakalapit sa kanya. Ngunit alam umano ng kanyang mga dating chiefs of staff, generals at F S B operators ang kahinaan ng kanilang sistema. Idinagdag rin sa kanilang report na hindi sila magtataka kung mababalitaan ng buong mundo sa susunod na mga linggo na si Putin ay patay na at ang karaniwang magiging dahilan ay inatake ito sa puso o di kaya isang matinding sakit. Duda din sila na aaminin ng mga Russian officials na ito ay isang internal na kudeta. Naniniwala ang mga eksperto na mga senior commanders at officials ni Putin ay nababahala na sa masamang epekto sa ekonomiya ng Russia at ang naiulat na maraming casualty dahil sa ginawang desisyon ng Russian President na salakayin ang Ukraine.
Nauna nang inamin ng Kremlin na mayroong labinlimang libong Russian na sundalo ang namatay sa digmaan matapos nitong maglabas ng isang report noong mga nakaraang linggo na nagsasabi na sila ay nagtamo lamang ng mababang casualty. Si Kate Bedingfield, ang pinuno ng White House Communications, ay nagsabi na mayroon silang impormasyon na ramdam umano ni Vladimir Putin na siya ay niloko ng kanyang mga opisyal na nagresulta naman sa patuloy na tensyon sa pagitan ng Russian leader at ng kanyang mga generals. Sinabi naman sa ilang mga ulat na nakaranas ang Russia ng maraming mga casualty, kabilang na ang mga Russian commanding officers na sina Colonel Sergei Sukharev at Deputy Major Sergei Krylov mula sa three hundred thirty-first Guards Parachute Regiment ng bansa. Samantala sa ibang kaganapan naman, ang tinaguriang malupit at kakilakilabot na mga mandirigma mula sa Chechnya ay dumanas ng maraming casualty na kung saan ay kinukonsidera ng mga eksperto bilang isang malaking dagok sa digmaan ni Vladimir Putin sa Ukraine, ayon sa report ng Ukrainian Security Service. Mahigit isang buwan na magkasama nakikipaglaban ang Russian at Chechen military sa Ukraine at si President Ramzan Kadyrov, isang longtime ally ni Vladimir Putin, ay personal na nag-alok ng tulong sa ginawang pag-atake ng Moscow. Ngunit sa kabila ng ginawang marahas na pagsalakay ng Russian at Chechen military, lumilitaw na ilang beses na umanong pinahiya ng Ukraine ang mga mananakop at sinabi ng ilang mga eksperto na unti-unti nang nasisira ang malakas at matapang na imahe ng diktador ng Chechen na naging sikat dahil sa pagiging malupit nito sa mga homosexuals. Noong February twenty-six, dalawang araw matapos ang ginawang pagsalakay ng Russia, ang mga sundalo ng Chechen National Guard ay nagsimulang makipaglaban sa Ukrainian Army malapit sa Gostomel Airport, ngunit ang mga Chechen ay agad umanong natalo. Si Magomed Tushaev na inilarawan bilang kanang kamay ni Kadyrov at pinuno ng one hundred forty-first Motorized Regiment ay napatay noong Pebrero ng mga Ukrainians. Sinabi rin ng Security Service ng Ukraine na daan-daang mga Chechnya na sundalo umano ang kanilang napatay. Agad umanong sinubukan ni Kadyrov na itanggi ang kanilang pagkatalo at sinabi niya na si Tushaev ay buhay pa at pinatunayan pa niya ito sa pamamagitan ng pag-post sa social media ng isang video ng kanilang pag-uusap sa telepono. Ngunit kalaunan ay inamin niya na mayroong mga casualty at kinilala ang pagkamatay ng kanyang mga sundalo.
Ayon sa kanyang pahayag sa Telegram, sinabi niya na sa kasamaang palad may mga sundalo ng Chechen Republic ang nasawi. Iginiit rin niya na dalawang sundalo lamang ang napatay sa kanilang hukbo at anim ang nasugatan. Noon, pinangunahan ni Ramzan Kadyrov at Magomed Toshaev ang mga kalupitan sa Chechnya at tinarget nila ang mga homosexual na tao. Kabilang sa mga operasyon na ito, ayon sa Human Rights Watch, ay ang puwersahang pagdukot, pagkulong, torture at pagpatay. Noong mga nakaraang araw, ang Security Service ng Ukraine ay nag-upload ng isang video sa social media na nagsasabi na ang pangunahing utos sa mga Chechen na sundalo ay ang barilin at patayin ang mga senior Russian official at bawat Russian na sundalo na gustong sumuko sa labanan.